Ayun mga Lods. So inabutan tayo dito guys ng ulan. Kaya nagsilong muna tayo dito sa may tindahan. So bumili rin tayo ng ano dyan, suka, diba? So isang galon. Ayan, diretso na tayo papuntang Maynila mga Lods. Papakita ko sa inyo yung view ng Bulkan Mayon dito sa Camalig, Albay. Napakaganda mga Lods, so, diba? So natatakpan siya ng ano, ulap gawa nung merong ulan na paparating. So tumila lang dyan, naghinto lang tayo gawa nung napakalakas kanina ng ulan. So tuloy na ulit tayo gawa nung huminto na. Ito yung bypass road ng Camalig, Albay to Maynila. Napakalupit guys ng kalsada. So napakaluwag, 'di ba? So wala kang gaanong makakasalubong sasakyan dito kasi yung main road sa kabila mga Lods. Ayun o, paisa-isa lang yung makakasalubong. Shoutout sa lahat ng mga taga Bicol. Diyos marhay na hapon sa Indogabos. Ingat-ingat po tabi kita dyan. Shoutout sa lahat ng mga magayunong gwapuhunon na Bicolano, Bicolana. Ingat po kayo dyan. God bless sa inyong lahat. So shoutout sa lahat ng OFW at saka mga solid followers natin, ng mga employee, diba? Sa government employee. Shoutout sa inyong lahat. Diba? Napakaganda ng daanan sa Camalig. Pitmalu mga Lodi. So dito banda sa mga gilid guys, pag gusto nyong kumain, pwede kayo dyan uminom ng kape, kain. So merong mga tindahan na karinderya dyan guys. So syempre, tuloy lang yung takbuhan natin dyan mga Lods. So dito na tayo sa bypass road ng Camalig, Albay na napakaganda. Fresh na fresh yung hangin guys sa probinsya ng Bicol. Diba? So wala kang gaanong manong usok dito. So relax, relax din pag may time. So solo riders lang tayo dyan. From Bulan, Sorsogon to Maynila. So ikutan lang natin yung Mayon Volcano. Ayun oh, yung kulay ano na yun oh. Nagbublo na yun na may ulap, makikita nyo. Diba? So natatakpan siya guys. So inikot lang natin, pinakita ko sa inyo yung view ng Daragang Magayon, diba? So syempre, for the vlogs lang tayo dyan muna mga Lodi. So picture muna tayo at saka for the vlogs muna tayo dyan. So ikot lang natin yung Insta natin. Diba? Napakalupit mga Lodi. Ayun oh. From Bulan, Sorsogon to Camalig, mga ano natin kinuha yan, nasa 4 hours lang. O, di ba? So, takbong mayaman lang tayo guys, takbong pogi. Diba? Shout out sa lahat ng mga taga Bicol. Napakaganda ng Bulkan Mayon. Diba? Oh, napakalupit. Bumibilog yung mundo mga lods. Basta ingat-ingat tayo lagi guys, saan man tayo magpunta. So safe ride and ingat tayo lagi. Thank you and God bless.